Ngayon, gawin mo akong isang cake. Oo, oo, oo. Sa wakas, talagang gusto kong gumawa ng cake. Yay! Oh, honey, anong ginagawa mo?
Ah, tigilan mo ang pagkalat ng cream kung saan-saan. Napaka-unprofessional. Kahit na, natakpan ko na ng cream ang aking cake, kaya salamat sa tulong. Ngayon, i-assemble natin ang cake gamit ang iba't ibang kulay ng cream at lagyan ng cream ang mga sponge cake. Huwag kalimutang gawin ito ng pantay. Ngayon, hmm, saging naman. Tapos isa pa at ayan na. Ngayon, kailangan nating takpan ito ng berdeng mastic.
Oo, ang kinis. Ha. Ah.
Susunod, ididekorasyon natin ito, syempre, gamit ang magagandang pink na guhit. Pagkatapos, kakailanganin ko ng mas maraming pink na mastic para takpan ito sa itaas. Ah, uh, H, um, Lola, napakaluma na niyan. Nakita mo ba kung ano ang gusto ng apo mo? Hindi yan, Lola.
Gusto ko ng cake, hindi pie. Naku!
Well, uh, gagawin ko itong multi-layered, kita mo, ang pangalawang layer. Oh.
At ang pangatlo. Oh, at narito na.
Ngayon, lalagyan ko lang ng cream sa ibabaw.
Sa tingin ko ay sapat na iyon. Sige, dagdagan pa ng cream at ikalat ito para matakpan na pie talaga ito. Ngayon, magdagdag ng ilang bulaklak, magiging maganda ito at narito ang isang malaking masayang ngiti. Oh. Lola, gumawa rin ako ng cake. Tingnan mo. Oh, ang ganda. Matalino kang bata, apo. Wow, ang galing. Wow!
Ito ay isang totoong cake. Kita mo? Oh, oo. Ang taas at ang laki nito. Oh, at sapat na yan. Tracy, lumayo ka. Umalis ka rito. Sige. Well, ang cake ko ay hindi kasing laki ng sa kanya. Well, tingnan natin kung ano ang magagawa ko.
Talagang namimiss ko ito. Oh, alam ko na. Mag-order ako ng ibang mga layer.
Oo.
Ngayon, ilalagay ko ang bawat isa sa ibabaw ng isa. Wow! Oo, ang bilis nun! Magaling! Oh, hindi! Ha? Sa tingin ko, kaya ko pa rin ito. Um, siguro hindi ko kailangan ito. O, tama, gagawin ko ito na parang mula sa cartoon. Naalala mo, nakita natin ito sa The Sleeping Beauty. Ang galing na ideya. Wow! Oh, medyo malikhain, mahal. Heto, subukan mo. Wow! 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 Mahirap na pagpili. Hayaan mong simulan ko ito. Oh, ang liwanag at makulay.
Hmm, at masarap. Ang daming dekorasyon sa ibabaw. At napakasarap nito.
Hmm, wow! Tingnan natin kung ano ang laman ng cake na ito.
Wow, oh, say jelly sa loob. Gustong gusto ko ito. Hmm, oh, wow. At paano naman ito? Napaka-kreatibong paraan ng paghahain. Wow, napakasarap din sa loob. Hmm, masarap. Gusto ko ito. Ang sarap! Well, at ang nanalo ay... Hmm, ang kapatid kong babae.
Yay! Nanalo ako sa wakas.
Alam ko na kung ano ang gusto ko. Gusto ko ng sandwich. Gutom na gutom na ako.
Aha! Siyempre, alam ko na ang gagawin. Una, mag-toast tayo.
Hinihintay natin hanggang maluto ito at handa na. Perpekto.
Ngayon, kunin natin ang Nutella.
Ikalat ito sa buong toast. At syempre, maglalagay tayo ng peanut butter sa kabilang kalahati. Ilang saging at takpan ito ng pangalawang toast. Sa wakas, gagamitin natin ang chocolate icing para iguhit si Boneka ang balabo sa mismong toast. Isa itong palaka na may gulong para sa katawan. Mukhang kamangha-mangha. Astig, tingnan mo yan. Sa tingin ko, mukhang makatotohanan. Ako ay isang henyo. Wow! Gusto ko ito!
Oh, oo, maganda yan, mahal. Well, handa na rin ang toast ko. Tingnan natin kung ano ang magagawa natin. Lagyan natin ng natunaw na keso ang toast. Pagkatapos, magdagdag tayo ng ilang dahon ng letsugas. Isang kamatis, ilang pipino, and takpan it ng isa pang toast. Ngayon, gagamitin natin ang Trulimero Trulicino icing para iguhit siya sa ibabaw. Gagamit din ako ng may kulay na icing. Oh, mukhang magkapareho. Alam ni Lola ang lahat ng uso, hindi ba? Isang cute na isda pusa, hindi ba? Ha ha. Magaling ang ginawa ko. Huling haplos at handa na ito.
Aha. Ah, Lola, ito ay kakilakilabot. Ginagawa ko na ang toast ngayon. Manood at matuto. Naglagay kami ng salad sa toast, tapos keso, tapos ham, tapos mas maraming keso, at mas maraming ham, at mas maraming keso, at mas maraming ham. At syempre, pagkatapos niyan, ay iguguhit ko si Bribri Brodapin gamit ang icing. Dapat ay may napakalaking mga binti ito. Sige, perpekto. Ngayon, kulayan natin ito. Huwag kalimutan ang lahat ng detalye. Sige, mahusay. Tapos na ang lahat ng puti. At ngayon, ihahanda natin ang berde.
At nagtagumpay ito. Oh, oh, magugustuhan ito ni Mia. Bon appetit. Oh, heto na.
Sige, simulan natin sa chef sandwich. Mm, subukan natin ito. Medyo masarap, pero talagang tuyo. Ano ito? Oh, mukhang masarap ang sandwich. Mmm, pero puro gulay na hindi maganda. Ayoko ng gulay. Oh, ang cute ng sandwich. Subukan din natin iyon. Wow! Ang ganda ng pagkakatotoo! At lahat ito ay gusto ko. Mahilig ako sa matamis na sandwich. Nanalo ang kapatid ko.
Yuhu! Akin ang tagumpay.
Ngayon, gumawa ka ng pizza para sa akin. Naghihintay ako ng pinakamasarap.
Oo, oo, sandali. May naisip ako. Ako ang mauuna. Kumuha tayo ng piraso ng masa at igulong ito. At gumawa tayo ng magagandang gilid. Ganyan lang. Sunod, pigay ng sarsa ng kamatis at ikalat ito sa masa gamit ang brush. Budbod si Natsishin Hawan Churiant, Rajaudan Kisau, Tris Riald, and Elfteneswian baking sheet, magdagdagarin cabbage, and engage the oven. Siyempre, uh, huwag kalimutang iset ang timer para hindi masunog ang iyong pizza. Dapat luto na ang pizza ngayon. Oh, handa na. Ah, ah, ano ang nangyari? Bakit lumiit ang pizza ko? Oh, sandali. Hmm, may ideya ako. Ihain natin ito kasama ang tun-tun-tun sahur.
Magaling!
Nate, halika na mahal. Gumising ka na. Oras na para magluto ka. Hello?
Oh, ano ito? Oh, hindi ko alam kung paano magluto mula sa masa. Ano ang gagawin dito?
Nakita ko ito minsan sa isang karton. Ang masa ay pwedeng paikutin sa daliri at magiging maayos ang lahat. Hindi, hindi ito gumana. Sige, gawin natin ang madali. Mag-order na lang ako ng pizza. Siguradong masarap ito. Basta, mabilis lang maghatid ang courier. Oh, oo, oh, frozen ito. Hindi na kailangang i-defrost. Ilalagay natin ito dito sa ref at ididekorasyon ko ang ref ng caramel. Ganyan lang. Magandang pag-serve, hindi ba? Oo, tama. Ngayon ito ay frito capello buono or cattivo. Tingnan mo.
Napakamalikhain ko talagang tao.
Magaling, mahal. Kaya, nagpasya akong gumawa ng pizza sa kawali. Magdagdag tayo ng broccoli para sa dagdag na benepisyo sa kalusugan at ilipat ito sa plato. Bawat isa ay may natatanging presentasyon pero wala pa akong naisip. Kaya Mia, kailangan mong subukan ang pizza ko ng ganyan. Heto na, mahal. Kain na.
Mukhang napaka-interesante. Oh, gusto kong makita kung ano ang nasa loob ng refrigerator na ito. Wow, may pizza! Subukan natin ito. Aray, ang ngipin ko. Naka-freeze ba ito? Hindi pwede yon.
Huh. Wow, ano yan? Tun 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 sahur, nagdala sa akin ng maliit na pizza.
Oh, subukan natin ito. Ang bango. At ang sarap.
Ano pa ang nandyan? Oh, ang pizza na ito ay mukhang nakaka-boring kumpara sa iba. Alam mo, napagpasyahan ko na na mayroon na akong panalo at ito ay ang chef! Oh, karapat dapat ako sa tagumpay na ito. Ako ang chef!
Ngayon, gusto ko ng habababa. Sige na, mag-isip ka ng para sa akin. Oh, alam ko na! Dito mismo, ngayon na. Oo, oo, oo. Heto ang chewing gum. Nahanap ko ito.
Ah, ano? Hindi, gusto ko ng bilog na habababa. Mahalaga ito.
Ah, okay. Sayang naman, pero ayusin ko ito. Ibuhos ang lahat ng gum sa isang mangkok. At ngayon, kailangan itong matunaw. Gagamit ako ng hairdryer. Kakayanin ko ito. Oo, oo, gumagana ito. Tingnan mo kung paano nagiging likido ang gum sa harap ng ating mga mata. Pagkatapos, kailangan itong ibuhos sa board. Ganyan lang. Ngayon, kailangan ko lang hintayin itong lumamig at hiwain ito sa mahahabang piraso. At igulong ang mga guhit. Ngayon, meron na talaga tayo ng gusto ni Vivian. Mahusay. Handa na ako.
Ah, hindi. Nakaisip ako ng mas maganda. Kukunin natin ang mga kamatis at ilalagay sa blender. Kailangan natin ng katas ng kamatis. I-on mo na.
At nagtagumpay ito.
Ila, right set sa qualik and the ipadala sa oven.
Magaling. Ngayon, maghintay tayo ng kaunti.
Oh, handa na ito.
Ilabas mo. Oh, anong bango? Hmm? Ang bango! Ngayon, kailangan ko itong hiwain ng pahaba.
At i-roll ito sa isang rolyo.
Oh, super! Naging tomato gum ito.
Ayusin natin ito. At tada! Mukhang mga kamatis.
Oo, pero hindi. Ipapakita ko sa iyo kung ano ang gagawin. Mahalaga na gumawa muna ng marshmallows. Ibuhos ang mga ito sa kawali at tunawin hanggang maging ganap na likido. Magaling! Eksakto sa kailangan ko. Pagkatapos, kunin natin ang dragon fruit at hiwain ito sa mga piraso.
Oo, oo, hayaan mo akong ipadala sila sa marshmallows at ihalo ang lahat. Pagkatapos, ilagay natin ang natapos na layer ng gum sa board. O, tingnan mo ang kulay na yan. Ganyan lang at natitira na lang ay hiwain ito sa mga guhit. Gagamit ako ng espesyal na kasangkapan para dyan. Ngayon, i-roll ang lahat. At tapos na. Vivian, subukan mo ito.
Wow! Ang bilis mo! Ang galing! Simulan natin sa pink na gum na ito. Subukan natin. Hmm, marshmallow. Nakakatuwa. Ano ang susunod? Isang kakaibang gum. Hmm, um, ah, gawa ba ito sa kamatis? Ble, nakakadiri. Ang natitira na lang ay subukan ng bubble gum ng kapatid kong si Nicole. Hmm, mukhang habababa. Subukan natin. Hmm, ito ang gusto ko. Magpabula tayo.
Gumana ito. Nicole, panalo ka.
Yay! Hinihintay ko ito, ang una kong tagumpay.
Mga limon? Tama yon. Gusto ko ng limonada.
Limonada, walang problema, Apo, at alam ko kung saan magsisimula. Tingnan natin, hindi tama ang mga lemon na ito. Pumipili ako ng mga sariwa. Ah, perfecto iyan! Ngayon, kailangan kong pigain ang katas, ihalo ito sa tubig. Siyempre, para hindi masyadong maasim.
Ganyan lang. At magdadagdag ako ng ilang hiwa ng lemon. Hmm, may kulang. Oh, iyon na. Kailangan kong maglagay ng kaunting sambong din. Magdadagdag ako ng isang sanga para sa magandang kulay at kaaya-ayang aroma.
Oh, pwede ko itong gamitin pang dekorasyon, tama ba? Perfecto! Maganda ito. Oy, chef.
Ano? Hindi ko kailangan ng dekorasyon. Hindi ako lemonade. Ha? Ano ang ginagawa mo, Lola? Inaabala mo ako. Malakas akong tao. Hindi ko kailangan ng dekorasyon o alahas. Tingnan mo ito. Dito ko ihahain ang aking lemonade. Maura wala ng ilang limon, ngalasin ng ilang kinang. Oh, so cute nila. Diretsos, mga limon. Emot mo ang perfeksyon na yan para silang inihain sa isang napakasosyal na restaurant.
Angain, magdagdag ilang yelo, Volcanoes, lagyan na rin tubig ang bote sa carbonated. Ay, meron akong espesyal na makina para dyan.
At handa na ang aking kamanghamanghang lemonade. Ha! Kita mo?
Oh.
Oh, oo. Heto na. Salamat. Oh, gusto mo pa ng isa? Sige, ganito lang. Heto na. Mag-enjoy ka. Paalam.
Uh, ano? Ano ang gusto mo, Lola? O, kaunti na lang ang natitira para kay Lilian.
Aba, ang dami palang klase ng lemonade. Wala na ba? Hmm, simulan natin sa mabangong ito. Hmm, sarap at ang bango. Hmm, wow. Tingnan natin ito ng mas malapitan. Sige, ibuhos natin ito sa aking baso. Oh, kakaiba. At ito ay talagang masarap. Chef, ikaw ang may pinakamagandang lemonade. Panalo ka?
Oo. Hurra! Nakuha ko silang lahat.
Nagustuhan mo ba ang aming video? Kung ganoon, pindutin mo na ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Kita-kits!